Doon, sa labas.
Yan, magandang hapon mga farmers. Kaninang umaga po, kumuha po kami ng ano, kararating lang po namin, abono. So, yung 0.5 po na binubukid po natin, ang equivalent po na voucher po niya yon ay 2,000. So, yung presyo po nila ng triple 14 tsaka urea ay 1,650 ang urea, tsaka 1,600 po ang triple 14, 1,600 po mga farmers. So, masyado po mataas kasi sa normal na presyo po sa bayan ay ang kuha ko sa urea na Swire ay 1,540. Pero dito po, nako, kataas po mga farmers, kaya konti na yung nakuha natin na libreng ano. Sa bagay, libre po ito, binibigay po ng DA. So, sa inyo po mga lugar, hindi ko po alam kung kailan po may nakuha na po or bibigay pa lang po mga farmers kasi magdi-December po na siya. At dito sa amin, yung pagtatanim po ay tapos na po yung pagtatanim po, ano. At ito, sinare ko lang po mga farmers, ano, hindi po tayo pare-parehas ng lugar. Baka sa inyo po ay mas mura. Bigay po ng DA po ng mga farmers. So, yan po yung katumbas po ng kinuha po natin, 0.5, 2,000 ng voucher po niya at may nakuha po akong 50 kilos na isa, tsaka 12.5 yung sobra po niya na kilos. So yun ay gagamitin natin sa either sa palay or sa mais, no? Pag sa mais, top dress. Pag sa palay, pangalawang abono siguro. So yan mga farmers, libre pa lang po ito ang nakuha na po natin. So comment nyo po dito kung may nakukuha na po ng mga kagaya namin na fertilizer, abono po, ano, sa galing po sa ating government. So maraming salamat po. Hanggang sa muli po. Bye-bye. Yan po ng voucher po natin mga farmers. Ang kinuha ko po ay triple 14 na Sunrise ang tatak. At meron po siyang 12, 10 kilos pa na sobra.